Good morning, Kamoto Farm. It's me again. Isang magandang mapalad na umaga sa ating lahat. So yung video natin ngayon, Kamoto Farm, is yung pag uh, uh, spray natin ng pamuksa ng damo sa ating uh, tataniman ng sigarilyas. So medyo late po tayo ngayon magtanim ng sigarilyas dahil sa nakaraang uh, bagyo, sobrang tubig. Uh, tuloy-tuloy po yung pag-ulan, so hindi po tayo nakapagtanim ng maaga kasi masisira lang yung buto, Kamoto Farm, kung magtatanim tayo ng tubig-tubig. Di bali nang nakatubo siya at uh, kung mababad man sa tubig, okay lang, ma mahirap pa uh, mamatay pagka uh, nakatubo na siya. So eto Kamoto Farm, pa so bago natin tuloy Kamoto Farm, mag uh, intro muna tayo. At yun nga Kamoto Farm, gumamit tayo ng run out na pamuksa ng damo. Oh, so yan, makikita po nyo, mapapanood nyo sa screen yung uh, sukat natin sa uh, run out. Yan, Kamoto Farm, naglagay po ako ng dalawang uh, dalawang sukat ng uh, lata o yung empty can ng Vienna sausage, Kamoto Farm. At uh, uh, linagyan ko siya ng dalawang sukat dahil medyo uh, malalaki na yung damo, Kamoto Farm. Tapos uh, syempre mas mabisa pagka uh, madami. At saka yung sprayer natin, Kamoto Farm, is uh, uh, twenty liters siya. So hindi po natin siya pinuno, uh, hanggang eighteen liters lang yung linagyan natin, Kamoto Farm, para mas mabisa yung uh, gamot. So ayan Kamoto Farm, mag-umpisa uh, na natin mag-spray. Uh, Let's go! So ayan Kamoto Farm, ito yung tinataniman natin ng sigarilyas. So kung makikita nyo, medyo malalaki na yung damo. Ayan. At medyo basa pa yung lupa. So hindi muna natin ito tataniman. Patutuyuin muna natin siya. Ayan.
So eto na po yung result ng ating uh, inisprehan ng uh, herbicide o pamatay damo. So after three days, ito yung resulta. So sa palagay ko, uh, epektibo naman at uh, mabisa yung run out na herbicide. Ayan. So dati yung ginagamit ko Kamoto Farm na herbicide is uh, ayan, yung uh, makikita nyo sa screen, yan po yung ginagamit ko dati. Mabisa po siya. Yan. Mabisa po siya. Pero walang available dati sa binibilhan kong uh, uh, agricultural supply. So run out yung binili ko. So bago natin tapusin yung ating video Kamoto Farm, uh, gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga sumusuporta sa aking munting YouTube, sa mga patuloy na uh, tumatangkilik sa ating mga content, uh, sa pag-D I Y, minsan sa pagka, pagkakanta natin, at sa pagka-farming. Maraming maraming salamat po sa inyo Kamoto Farm. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at bago pa lang sa aking YouTube channel, please po, uh, makahingi naman ako ng favor na pasubscribe sa aking uh, munting YouTube channel. At hanggang dito na lang uli, Kamoto Farm, ang ating uh, video. Ingat po tayong lahat. Uh, God bless us always. Sa, sa mga bumibiyahe, uh, ingat po kayo palagi. Uh, and now, Mikong Moto Farm signing off. Bye.